Bumagsak ang ekonomiya ng Japan. Madadamay nga ba ang buong mundo?
With uncertainty lingering over the global economy, Japan's government has released growth data for the first quarter of this year. And the numbers show the economy has taken a step back.
Sa loob ng maraming taon ay kinilala ang Japan bilang isa sa mga pinakamayayamang bansa sa buong mundo. Pero ngayon dahan-dahan itong gumuguho. Habang pababa ng pababa ang bilang ng kanilang mamamayan ay tumataas naman ang kanilang utang at gastusin. At ang mas nakababahala, baka hindi lang sila ang maapektuhan, baka madamay din ang buong mundo. Sa ganitong sitwasyon ang tanong, ano nga ba ang tunay na dahilan ng unti-unting pagbagsak ng ekonomiya ng Japan? At posible bang tuluyang bumagsak ang isang bansang dating tinitingala sa larangan ng pera? Alamin natin. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng paki-like at subscribe ng video na ito. Malaking tulong at bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kaya naman simulan na natin. Dahan-dahan pero tuloy-tuloy ang pagbagsak ng ekonomiya ng Japan. At kung magpapatuloy ito sa ganitong direksyon ay hindi malayong madamay ang ekonomiya ng buong mundo. Matagal nang kilala ang Japan bilang isa sa mga bansang may pinakamatibay na ekonomiya. Sa loob ng halos 50 years ay parang naging malaking alkansya ito ng mundo. Halos lahat ng malalaking proyekto sa iba't ibang bansa ay may ambag ang Japan, mula sa tulong pinansyal sa mga paliparan sa India hanggang sa mga linya ng tren sa Australia. Bumili rin sila ng US Treasury Bonds at sumuporta sa mga kumpanyang gumagawa ng technology sa Silicon Valley. Sa madaling salita, sanay ang Japan na laging nagbibigay, laging tumutulong at laging may hawak na pera para sa mundo. Samantala nung malakas pa ang kanilang ekonomiya ay umabot sa mahigit 3 trillion US dollars ang kabuuang yaman na inilabas ng Japan para mamuhunan sa ibang bansa. Sa panahong iyon, kahit sinong nangangailangan ng pondo, lalo na ang mga financial market sa US at Europe, ay tiyak na may aasahan mula sa Tokyo. Pero ngayon ay ibang-iba na ang sitwasyon. Hindi na nagbibigay ang Japan. Sa halip ay sila na ang tila naghahanap ng tulong. Unti-unti nang nauubos ang laman ng kanilang alkansya. At ang mas masakit, pahirap ng pahirap ang kanilang sitwasyon habang tumatagal. Ayon sa mga ulat, ang utang ng Japan ay nasa halos 260% na ng buong laki ng kanilang ekonomiya. Para mas madaling maintindihan, kung ang kabuuang kita ng bansa ay 100 pesos, ang utang nila ay 260 pesos. Ibig sabihin, halos tatlong beses na mas malaki ang kanilang utang kaysa sa lahat ng pera na umiikot sa kanilang bansa. Gayon din naman ang mismong Prime Minister ng Japan na ang nagsabi na mas malala na ang pinagdaraanan nila ngayon kaysa sa krisis noong panahong halos bumagsak ang ekonomiya ng Europe. Noon, sa kasagsagan ng krisis, ang Greece ay may utang na 190% ng kanilang GDP. Pero ang Japan ngayon ay lampas pa roon. Ngunit hindi lang utang ang problema ng Japan. May tatlong bagay rin na kailangan para manatiling matibay ang ekonomiya ng isang bansa. Una, ang dami ng tao sa bansa, lalo na kung ilan sa kanila ang nagtatrabaho. Pangalawa, ang kakayahang bayaran ang utang. At pangatlo, ang productivity o ang galing ng bansa sa paggamit ng kanilang yaman at talento para kumita. Sa unang aspeto ay malaki ang suliranin ng Japan. Unti-unti na ring nababawasan ang populasyon nila. Noong 2010 ay nasa 128 million pa ang kanilang bilang. Pero ngayon ay nasa around 123 million na lang ito. At ayon sa mga eksperto, patuloy pa rin itong bababa sa darating pang taon. Noong 2024 ay mahigit 629,000 lang ang naitalang ipinanganak. Pero sa parehong taon ay mahigit 1.6 million naman ang namatay. Sa madaling sabi, mas maraming namamatay kaysa ipinapanganak. Sa bawat isang bagong sanggol ay may higit sa dalawang matatandang namamatay. Kaugnay pa nito, ang isa pa sa mga dahilan ng pagbagsak ay ang haba ng buhay ng mga tao sa Japan. Sa karaniwan, umaabot sila ng around 85 years old. Bagamat maganda ito sa personal na aspeto, ay mahirap ito para sa gobyerno. Kasi habang dumarami ang matatanda, ay mas malaki ang gastos para sa healthcare at pensyon. Pero sa kabilang banda, kokonti naman ang mga kabataang nagtatrabaho at nagbabayad ng buwis. Kaya lumalaki ang gastusin pero lumiit ang kita. Kaya naman sinubukan ng gobyerno na gumawa ng mga paraan. Nagbigay sila ng mga benepisyo sa mga pamilyang may anak, pinagaan ang mga patakaran para sa childcare at pinayagan ang mas maraming foreign workers na pumasok. Pero kahit anong gawin nila ay hindi pa rin sapat. Mataas pa rin ang gastos sa pamumuhay, maliit ang mga bahay at maraming kababaihan ang pinipiling unahin ang trabaho kaysa sa pag-aasawa o pagkakaroon ng anak. Dahil dito, nananatili ang birth rate ng Japan sa 1.2 children per woman. Malayo ito sa kailangan na 2.1 para hindi lumiit ang populasyon. At kung wala talagang magbabago, ay maaring bumaba pa ang populasyon ng Japan sa less than 105 million pagsapit ng 2050. At maaring bumagsak pa ito sa 87 million pagsapit ng 2060. Ngunit habang bumababa ang dami ng tao, ay bumababa pa rin ang buwis na kinukolekta ng gobyerno. Pero habang bumababa ito, ay tumataas naman ang mga kailangang bayaran para sa healthcare at pensyon. Hindi na balanse ang kinikita at ginagastos. Ayon sa Finance Ministry ng Japan, malapit nang gumuho ang sistema ng pensyon at healthcare nila dahil kakaunti na lang ang mga kabataang nagtatrabaho. Subalit noong 1990s ay mayroong around 5 workers na sumusuporta sa bawat isang retiree. Pero ngayon ay halos isa't kalahating tao na lang ang sumasalo sa bigat ng isang matandang umaasa sa gobyerno. Mas kaunti ang may trabaho, kaya mas mataas ang buwis na kailangan bayaran ng bawat isa. Dahil dito, nahihirapan ang mga kabataan na mag-ipon para sa sarili nilang kinabukasan. At habang umiikot ang problemang ito, ay lalong humihina ang negosyo Lumiliit ang kumpiyansa ng mga mamumuhunan at mas dumadami ang nagtatago na lang ng pera kaysa gamitin ito sa negosyo o paglikha ng trabaho. Samantala, balikan muna natin ang panahon ng 1980s. Sa mga panahong iyon ay parang wala talagang makakapigil sa pag-asenso ng Japan. Sa bawat sulok ng bansa ay makikita ang pag-usbong ng mga negosyo, ang masayang mukha ng mga mamamayan at ang pagtaas ng kumpiyansa sa kinabukasan. Tumataas rin ang presyo ng mga ari-arian, umaakyat ang stock market sa mga bagong record at halos lahat ng tao ay naniniwala na walang katapusan ang pag-unlad. Pero biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sa pagsapit ng unang bahagi ng 1990s ay isang bagay ang pumutok na hindi nila inaasahan, ang economic bubble ng Japan. Ang dating mabilis na takbo ng ekonomiya ay unti-unting bumagal hanggang sa tuluyan na itong huminto. Sa katunayan ay malaki ang kinikita ng Japan sa pag-e-export ng mga produkto at kalahati ng mga ito ay napupunta sa Amerika. Kaya nang bumaba ang pagbili ng mga Amerikano ay agad itong naramdaman sa Japan. At dahil ang ekonomiya ng United States ay ang pinakamalaki sa buong mundo, ay nagkaroon ng pangamba na kung ito ay babagsak ay mahahatak rin pababa ang Japan bilang ikalawa sa pinakamalalaking ekonomiya. At hindi nga nagtagal ay iyon ang nangyari, bumagsak ang stock market ng Japan. Ang mga lupang dati ay napakamahal, gaya ng mga nasa paligid ng Imperial Palace sa Tokyo na sinasabing mas mahal pa kaysa sa kabuuang real estate sa buong California ay nawalan ng halaga. Sa isang iglap ay naglaho ang maraming kayamanan. Mula roon ay tuloy-tuloy na lumubog ang Japan sa tinatawag na Lost Decades, na isang mahabang panahon ng pagbagal ng ekonomiya at halos hindi gumagalaw na presyo ng bilihin. At upang hindi tuluyang mamatay ang daloy ng pera, ay gumawa agad ng hakbang ang gobyerno. Pinili nilang gumastos ng gumastos. Nagtayo sila ng mga bagong kalsada, nagpagawa ng mga tulay, sinimulan ang mga proyekto at nagbigay ng tulong sa mga negosyo. Lahat ng ito ay may layuning pasiglahin muli ang ekonomiya. Sa unang tingin ay parang gumana ito dahil hindi tuluyang huminto ang galaw ng pera. Pero halos walang epekto ito sa buwis na kinokolekta ng pamahalaan dahil nananatiling mahina ang aktwal na galaw ng negosyo. Lumipas ang mga taon at naging normal na sa kanila ang ganitong sistema. Sa tuwing bumabagal ang takbo ng ekonomiya, ang sagot ay dagdag gastos. Pagsapit ng huling bahagi ng 1990s hanggang sa pagpasok ng bagong millennium ay halos hindi na nakakabalanse ang Japan ng kanilang budget. Kahit sa mga taon na may kaunting pagbuti, madalas ay kulang pa rin ang pondo. At tuwing may dumadating na sakuna, gaya ng global financial crisis, lindol at aksidente sa Fukushima, at pati na rin ang pandemya ng COVID, ang tanging paraan nila ay muling gumastos ng mas malaki. Pero ang paulit-ulit na paggastos ay may kapalit. Lumobo ng lumobo ang utang ng gobyerno. Parang sitwasyon kung saan ginagamit ang isang credit card para bayaran ang isa pang credit card. Oo, umaandar pa rin ang sistema, pero malinaw na hindi ito pangmatagalan. Karamihan sa ipon ng mga tao ay napunta sa government bonds, alinman sa pamamagitan ng kanilang bangko o ng postal savings system.
Dahil halos walang inflation, ay ayos lang sa kanila ang maliit na kita mula sa bonds. Dahil kahit saan mo ilagay ang pera noon ay mababa rin naman ang kita. Sa ganitong paraan ay kinaya ng Japan na dalhin ang kanilang malaking utang sa loob ng mahabang panahon. Hindi rin sila masyadong natakot sa posibilidad ng pag-alis ng mga foreign investors dahil halos lahat ng utang nila ay hawak ng mga lokal na mamamayan. Sa madaling sabi, hindi sila gaanong nangamba na basta na lang babagsak ang ekonomiya tulad ng nangyari sa Greece. Gayun din naman ay unti-unti ring bumaba ang interest rates ng kanilang bonds hanggang halos maging zero. Sa ngayon ay tinatayang ang kabuuang utang ng gobyerno ay umaabot na sa 1.1 quadrillion yen. Kapag na-convert ito sa US dollars, ay halos 8 to 9 trillion dollars ang halaga. Ang pambayad lang ng interes o tinatawag na debt servicing ay isa ng napakalaking bahagi ng kanilang annual budget. At noong 2024 ay halos 24% ng buong budget ng bansa ay ginamit lamang para sa bayad utang. Katumbas ito ng halos 27 trillion yen. Ayon sa Finance Ministry ng Japan, kung tumaas kahit kaunti ang interest rates, ay maaaring masabog ang buong sistema ng kanilang utang. Dahil dito, baka mapilitan pa silang mangutang ulit para lang bayaran ng interes, na isang masamang cycle na tinatawag na debt spiral. Sa ganitong sitwasyon ay paulit-ulit na tataas ang interest, tataas ang utang, tataas rin ang gastos, at lalong tataas ang interest. Parang apoy na palaki ng palaki habang pinapainit mo pa. Ngunit sa ngayon, nakakaiwas pa rin ang Japan sa delikadong spiral na ito. Isa sa mga dahilan ay ang tulong ng kanilang central bank, ang Bank of Japan. Sa mga nagdaang taon ay ginamit ng BOJ ang isang paraan na tinatawag na quantitative easing. Sa madaling paliwanag, gumagawa sila ng bagong pera sa electronic na paraan at binibili nila gamit ito ang mga bonds ng gobyerno. At noong 2024 ay tinatayang umabot na sa 570 trillion yen ang bonds na hawak ng BOJ, na katumbas ng mahigit kalahati ng kabuuang utang ng gobyerno. Samantala, noong 2016 ay muling gumawa ng matapang na desisyon ang Japan. Sa pagkakataong ito ay pinatupad ng kanilang central bank ang isang bagong patakaran na tinawag nilang negative interest rate. Ang ibig sabihin nito ay ganito: kapag ang mga bangko ay may sobrang perang nais nilang itago sa central bank, ay hindi sila kikita. Sa halip, sila pa ang kailangang magbayad ng maliit na halaga para doon. Isang kakaibang hakbang ito na ang layunin ay pasiglahin ang pag-ikot ng pera. Sa madaling salita, gusto ng Japan na ilabas ng mga bangko ang pera at ipautang ito, imbes na itambak lang sa bangko. Gusto rin nilang hikayatin ang mga tao at mga negosyo na gumastos, mamuhunan at magpalago ng kabuhayan sa halip na itago lang ang kanilang pera.
Kasabay nito, nagpatuloy ang tinatawag nilang quantitative easing. Ibig sabihin, nag-imprenta ang central bank ng mas maraming pera at ginamit ito para bumili ng utang ng gobyerno, shares mula sa mga kumpanyang tumatakbo sa merkado at maging utang ng mga private companies. Lahat ng ito ay ginawa para maipadaloy ang pera sa merkado at mapanatiling buhay ang ekonomiya. Pero kahit na gumastos sila ng malaki at gumawa ng maraming hakbang, ay hindi pa rin umangat ang inflation. Kaya noong parehong taon ding iyon ay nagdesisyon ng Central Bank ng Japan na gumawa pa ng isa pang hakbang. Ang dating ginagawa nila ay kontrolin lang ang maikling interest rates, pero ngayon ay pinasok na rin nila ang long-term interest rates. Tinawag nila ito na yield curve control. Sa ilalim ng patakarang ito, kahit ang interest rate para sa 10 taong utang ng gobyerno ay pinananatili nilang halos zero. At kung sakaling tumaas ito, agad silang bibili ng bonds para mapababa ulit ang interest rate. Para sa mga gustong umutang, ito ay isang napakalaking tulong. Isipin mo, makakautang ka ng pera na halos walang interes kahit bayaran mo pa ito pagkatapos ng 10 taon. Para kang binigyan ng pagkakataon na makakuha ng libreng pera. Dahil dito ay nagsimulang mag-ikot sa buong mundo ang yen. Ang tawag ng mga eksperto rito ay yen carry trade. Ang prinsipyo nito ay simple. Kung sobrang baba ng interest rate sa isang bansa, gaya ng Japan, maraming investors ang naiisip na umutang ng pera ron, saka ito ipapalit sa ibang pera na mas mataas ang interes. Halimbawa, uutang sila ng yen, sa kanila ito papalitan sa dollars o ibang foreign currencies. Pagkatapos ay ilalagay nila ito sa investments kung saan kikita sila ng mas malaki. Halimbawa, may mga bonds sa ibang bansa na nagbibigay ng 3%, 4% o mas mataas pa. Samantala, ang utang nila sa Japan ay halos walang interest, kaya ang difference ng kita ang nagiging tubo nila. At habang nananatiling hindi gumagalaw ang palitan ng currency, ay tuloy lang ang kita nila. At sa loob ng maraming taon ay sobrang daming yen ang lumabas ng Japan. Hindi lang malalaking investment groups, kundi pati mga kumpanya sa Japan ay nakisali sa ganitong sistema. Ang Japan sa ganitong paraan ay parang naging malaking bangko ng murang pera para sa buong mundo. At dahil dito ay nanatiling mahina ang halaga ng yen na sa totoo lang ay naging pabor sa Japan. Kapag mahina ang pera nila ay mas mabenta ang mga produkto nila sa ibang bansa. Kaya imbes na pigilan ito ay lalo pa nilang tinanggap ang sistema. Pero sa likod ng lahat ng ito ay may malaking panganib. Ang pinaka kinatatakutan ng lahat ay ang biglaang pagtaas ng halaga ng yen. Halimbawa, kung umutang ka ng 1 billion yen noong ang palitan ay 100 yen kada dollar, ang utang mo ay katumbas ng $10 million. Pero kung bigla itong naging 90 yen kada dollar, ang parehong 1 billion yen ay magiging $11.1 million. Mas malaki ang babayaran mo. Kapag nangyari ito, maraming investors ang magmamadaling bayaran ng utang nila at sa proseso nito ay lalo pang tataas ang halaga ng yen. Magkakaroon ng panic sa merkado. At kapag sabay-sabay silang nagbenta o bumili ng yen, ay pwede itong magdulot ng pagbagsak ng investments. Ganyan mismo ang nangyari noong 2008 sa gitna ng global financial crisis. Nagpanik ang mga investors, sabay-sabay nilang binayaran ang yen loans nila, kaya bigla itong lumakas. Maging noong early part ng 2016, kahit maliit na kaguluhan lang sa merkado ng United States ay sapat na para gumalaw ang yen. Kaugnay naman nito, may ilang analyst na nagsabi na ang ganitong sistema ay parang pamumulot ng barya sa harap ng gumugulong na road roller. May kita ka habang ayos ang lahat, pero kapag nagkamali ng hakbang ay pwede kang madurog. Sa kabila ng panganib ay nanatiling tahimik ang merkado sa loob ng maraming taon. Bakit? Dahil kilala ang Japan sa pananatili ng ultra-low interest rate, kaya ang lahat ay kampante. Ayon sa ilang ulat, pagsapit ng early part ng dekada 2020s, ang kabuuang halaga ng carry trades ay nasa daan-daang bilyong dolyar na. Lahat sila ay umaasa sa iisang bagay, na hindi tataas ang interest rates ng Japan at mananatiling mahina ang yen. Pero dumating ang pagbabago. Matapos ang matagal na panahon ng pagsisikap na palaguin ang presyo ng mga bilihin, ay unti-unti nang naramdaman sa Japan ang pagtaas ng inflation. Isa sa mga dahilan nito ay ang pagtaas ng presyo ng mga kalakal sa buong mundo at ang sobrang hina ng yen na nagpapamahal sa mga produkto mula sa ibang bansa. Ngunit bukod dyan, nagsimula na ring tumaas ang sahod ng mga manggagawa. Noong spring ng year 2024 ay naitala ang pinakamalaking pagtaas ng sweldo sa Japan sa loob ng 33 years. Dahil dito ay nalampasan na ng inflation ang 2% target na matagal nang sinusubukang maabot ng central bank. Sa puntong ito ay napilitan na ang Bank of Japan na gumawa ng pagbabago. Sa ilalim ng bagong governor na si Kazuo Ueda na umupo noong 2023 ay unti-unti nang binago ang direksyon ng kanilang policies. Sinimulan na nila ang tinatawag na policy normalization, ang dahan-dahang pagtaas ng interest rates mula sa negative papuntang mas mataas at kasabay na rin ang pagtaas ng bond yields. Ngunit gaya ng dati, kahit maliit na pagbabago lang ay pwedeng magdulot ng malaking epekto sa global market. Nagsimulang umalog ang pundasyon ng yen carry trade at noong buwan ng July 2024 ay itinaas ng BOJ ang interest rate sa 0.25%. Para sa ilan, maliit lang ito. Pero para sa mga mamumuhunan sa buong mundo, parang isang malakas na lindol. Nagpanik ang mga investors, nagmadali silang isara ang kanilang carry trade positions. Halos kalahati ng mga ganitong uri ng transaction sa buong mundo ay bumagsak agad. Nagbagsakan ang stock market sa iba't ibang bansa, lalong lumakas ang yen. Maging ang pangunahing index ng Japan, ang Nikkei, ay nagtala ng pinakamalalang pagbagsak sa loob ng isang araw mula pa noong 1987. At bilang huling hakbang, tuluyan nang inalis ng Bank of Japan ang yield curve control. Kaya ang interest rate ng 10 taong bonds nila ay umabot na rin sa halos 1%.
Ngunit matapos lang ang ilang buwan ay bigla na lang tumaas ng husto ang interes sa matagalang utang ng Japan. Pagsapit ng unang bahagi ng taong 2025 ay umabot ito sa mahigit 3% para sa 30-year bonds. Sobrang taas ito kung ikukumpara sa mga nakaraang dekada at dito na nagsimula ang isang seryosong paggalaw sa pera ng mga Japanese investors. Ang pera na dati ay nakakalat sa iba't ibang panig ng mundo ay unti-unti na ngayong bumabalik sa kanilang sariling bansa. At noong huling bahagi ng 2023 ay tinatayang nasa 2.3 trillion US dollars ang pera ng mga Japanese investors na inilagay sa mga foreign bonds. Sa halagang ito, halos 1.1 trillion US dollars ay naka-invest pa lang sa US Treasuries. Dahil dito ay naging pinakamalaking foreign creditor ang Japan ng United States. Kung iisipin, may dahilan naman talaga kung bakit nila ginawa ito noon. Sa Japan, halos 0% ang interest ng local bonds, kaya mas magandang ilagay ang pera sa mga bonds ng ibang bansa, lalo na sa Estados Unidos, kung saan mas mataas ang kita. Pero ngayon na tumataas na rin ang interest sa Japan, ay nawawala na ang dahilan para panatilihin ang pera sa abroad at dito pumapasok ang tinatawag na repatriation risk. Ibig sabihin, may posibilidad na bigla na lang bawiin ng mga Japanese institutions ang pera nila sa ibang bansa. Pwede rin silang tumigil sa pagbili ng mga foreign assets dahil mas nagiging maganda ulit ang kita sa local bonds, mas marami ang naiengganyong ilipat ang investment pabalik sa Japan. Kapag malakas ang yen ay nagiging mas delikado din ang mga foreign investment. Kasi sa tuwing i-convert ang kinita sa dollar pabalik sa yen, madalas ay nawawala o halos wala nang natitirang kita. Kaugnay nito, noong taong 2023 ay maraming pagkakataon na ang kita mula sa US bonds ay halos nawawala na kapag inilipat pabalik sa yen at minsan pa nga ay nagiging lugi pa. At dito na apektado ang buong mundo, lalo na ang US Treasury market na itinuturing na pinakamahalagang bond market sa buong mundo. Ayon sa mga eksperto, kapag umubo raw ang Japan, nagkakasakit ang buong mundo. At sa usapang bonds, hindi ito biro. Dati, ang bond market ng Japan ay itinuturing na tahimik at hindi nagdudulot ng gulo. Pero ngayon ay nagbabago na ang takbo ng kwento. Hindi pa naman tuluyang bumabagsak ang merkado, pero malinaw na may mga palatandaan na ng problema. Isipin mo na lang, isang bansang sanay sa malaking utang at hindi nagkakaproblema sa pagbabayad ay ngayon may nararamdamang takot sa loob mismo ng bond market nila. Kaya hindi nakakapagtaka na marami ang kinakabahan. Lalo na't mismong Prime Minister ng Japan ang nagsabi na mas mahirap na ang kalagayan nila ngayon kumpara sa sinapit ng Greece noon. Kung matatandaan, noong unang bahagi ng 2010s ay tinamaan ng husto ang Greece ng utang. Lumobo ang interes, kinailangan ng financial aid ng mga bangko at maraming mamamayan ang naghirap dahil sa matinding pagtitipid sa budget. Pero hindi pareho ang sitwasyon ng Japan at Greece. Malayo ang pinagkaiba nila. Una, ang Japan ay may sarili nilang pera. Ibig sabihin, kung kailangan, pwede silang gumawa ng sariling pera sa pamamagitan ng kanilang central bank, ang Bank of Japan.
Sa Greece ay wala silang ganitong kapangyarihan dahil nasa ilalim sila ng euro. Kaya hindi kailanman mawawalan ng literal na pera ang Japan at hindi rin sila mapipilitang hindi magbayad. Pangalawa, ang halos lahat ng utang ng Japan ay hawak ng mga sarili nilang institusyon, mga bangko, insurance companies, pension funds at higit sa lahat ng kanilang sariling central bank. Habang sa Greece, karamihan sa utang nila ay hawak ng mga foreign investor na pwedeng agad umatras kapag may problema. Pangatlo, malinaw at bukas ang kalagayan ng Japan. Alam ng lahat kung gaano kalaki ang kanilang utang. Sa Greece ay lumala ang krisis dahil sa mga tagong problema sa kanilang budget na bigla na lang sumabog. Pangapat, ang Japan ay isang napakalaking ekonomiya. Isa ito sa pinakamalaki sa buong mundo at isa sa mga pinakakilalang player sa bond market. Hindi mo ito maihahambing sa Greece na mas maliit at mas mahina ang kakayahan sa global market. At ang panghuli, hindi kailangan ng Japan ng tulong mula sa ibang bansa. Kaya nilang suportahan ang sarili nila. Walang ibang grupo o samahan na kailangang magtakda ng mahigpit na kondisyon. Kaya nilang gawin ang kailangang gawin sa sarili nilang paraan. Dahil dito, hindi malamang na bigla na lang babagsak ang ekonomiya ng Japan gaya ng nangyari sa Greece. Pero ang mas mapanganib, ang unti-unting paghina, ang dahan-dahang pagguho ng ekonomiya na halos hindi agad napapansin. Tulad ng palihim na pagbagsak ng halaga ng yen, patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, at ang paulit-ulit na pagpapalit ng lumang utang ng bago na tinatawag na monetizing debt, kung saan paikot-ikot lang ang pera habang lumiliit ang tunay na halaga nito. At sa gitna ng lahat ng ito ay nananatiling totoo ang kasabihan na anything that can go wrong will go wrong. Dahil sa laki ng papel ng Japan sa ekonomiya ng mundo, kahit mabagal ang krisis ay pwedeng magdulot ng matinding epekto sa lahat ng bansa.